Mahigit 1,000 benepisyaryo ng Bangsamoro Internship Development Program o BIDP at Special Program for Employment of Students o SPES ng MOLE BARMM sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Lanao del Sur ang tumanggap ng stipend mula sa Ministry of Labor and Employment. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Criza Chavez.
Patuloy ang Ministry of Labor and Employment o MOLE sa pamamahagi ng stipend para sa mga benepisyaryo ng Bangsamoro Internship Development Program at Special Program for Employment of Students ngayong Agosto 2025 sa iba't ibang bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region. Matapos ang naunang batch sa mainland provinces, sinaklaw naman ng MOLE ang payout ng stipend para sa mga benepisyaryo ng Bangsamoro Internship Development Program o BIDP at Special Program for Employment of Students o SPES sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Isinagawa ito noong August 21 and 22, kung saan umabot ng 985 individual ang nakatanggap ng kanilang benepisyo. Para sa BIDP grantees kasama ang regular at ASADES interns, 106 ang mula sa Basilan, 124 mula sa Sulu, at 110 mula sa Tawi-Tawi. Samantala, sa ilalim ng SPES, 150 estudyante sa Basilan, 250 sa Sulu, at 245 sa Tawi-Tawi ang nabigyan ng allowance. Sa Lanao del Sur naman, isinagawa rin ng MOLE ang payout sa Marawi City para sa 291 individual noong August 11 hanggang August 12. Nakatanggap din ng benepisyo ang 90 regular BIDP interns at 169 SPES beneficiaries, habang noong August 27, 32 ASADES naman ang tumanggap ng kanilang stipend. Bawat BIDP beneficiary ay nakatanggap ng 5,544 kada buwan para sa 2 hanggang 4 na buwan ng serbisyo, habang ang SPES grantees ay binigyan ng 4,032 pesos bilang allowance para sa isang buwang temporary employment. Sa kabuuan, 1,276 beneficiaries mula sa Basulta at Lanao del Sur ang napagsilbihan sa follow-up payouts ng MOLE bilang bahagi ng flagship employment program ng ahensya. Ayon sa MOLE, ang mga programang ito ay hindi lamang nagbigay ng agarang tulong pinansyal, kundi nagsisilbing hakbang para sa mas inklusibong oportunidad sa trabaho at sa pagpapatatag ng mas handa at skilled na labor force sa Bangsamoro. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.